One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at fresh ngayong araw na to. Syempre, ito na ang pinakahinihintay nating araw, ang October 25 para sa Miss Grand International 2024. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako sa mga magaganap na bardagulan dito sa Miss Grand International. At syempre, lahat tayo ay kinakabahan ng bonggang-bongga. Kaya naman lahat ay talagang nag-aabang kung may uuwi na nga ba ni CJ Opiaza ang Golden Crown sa ating bansa. At yan yung antabayanan at abangan natin. Pero ito syempre, marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre pambato natin sa Miss International, handang-handa na para sa laban niya, Angelica Lopez. Ano kaya ang ibubuga sa Miss International? So well, ang masasabi ko, Angelica Lopez, after na mahigit na isang taon na paghahanda, finally, eto na, lilipad na siya patungong Japan para sa kanyang laban sa Miss International. And then, ang nakaka-excite sa kanya, syempre yung mga pasabog na gagawin niya doon. You cannot underestimate talaga yung kakayahan ni Angelica Lopez pagdating sa rampahan, pagdating sa eksenahan, dahil alam mo, nakakabog talaga ang isang Angelica Lopez at kaabang-abang yan. And then, doon naman sa mga nagtatanong sa akin kung kaya daw bang pantayan ni Angelica ang nagawa ni Nicole Borromeo sa laban niya dito sa Miss International. Of course, kung nakaraang taon ay naka-third runner-up tayo, hindi ako magtataka kung makaka-third runner-up ulit tayo dyan. Baka malay ninyo, hindi lang third runner-up, maging first runner-up pa, di ba? So yun, kasi iba talaga ang Angelica Lopez. Naniniwala ako sa capacity level na meron siya. Maala CJ Opiaza din to, di ba? At tignan natin, malalaman natin yan sa darating na mga araw. So for now, congratulations. And naniniwala ako na Alam mo yon, ibibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya. Diyos ko, si Angelica Lopez pa. So yon, good luck! And then, ayun nga, Angelica Lopez suportado ng mga gandang Binibini International katulad ni Nicole Borromeo at saka syempre ni Myrna Esguerra. Well, ang masasabi ko ay ganyan talaga ang mga gandang binibini, lalo na international. Kaya naman syempre, ang mga binibini natin ay nakasupport talaga dito kay Angelica para sa laban niya. Syempre, for good luck na rin, di ba? So, ayun, si Christine Ann Perez, tuwan-tuwa dyan for sure. So, yon. And, ayun, hihintayin natin kung ano ang magiging eksena ni Angelica Lopez sa Miss International. And then, siguro naman, nakakuha siya ng magagandang tip kay Nicole Borromeo kung paano at ano ang dapat niyang gawin. At saka syempre si Myrna Esguerra, alam ko na talagang kakabog din to sa Miss International. So, abangan natin yan. But for now, dito muna tayo kay Angelica Lopez. Diba? So, yun. Ang ganda kaya ng ano niya, send-off niya. At ang ganda-ganda ni Angelica, ha. In fairness. Very Miss International ang dating. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Michelle Dee. Dating naging kalaban ni CJ Opiaza, nagpahayag sa kanyang social media, "I really love MGI stage to be fair. CJ, kill it." So, yon. So, siguro nanonood siguro si Michelle Dee sa Miss Grand, sa laban ni CJ Opiaza para support, di ba? Minsan na silang nagtapat sa Miss Universe Philippines and then naging first runner-up niya si CJ Opiaza. In fairness, di ba? Kay Michelle Dee, yung support niya kay CJ talagang mararamdaman mo at nangingilabot ako. So, yun. Sabi nga gano'n, paano daw kung si Michelle Dee daw ay lumaban daw ng Miss Grand? Manalo kaya? So, yun. Ako para sa akin, bakit hindi? Eh, talaga namang very grand din ang dating talaga ni Michelle Dee at alam natin yan kung paano yan kumilos, kung paano yan umora at talagang pumapalo ng bonggang-bongga. Pero syempre, she's a Miss Universe. So, alam naman natin na si Michelle Dee ay ibang level din talaga ang galing nito pagdating sa pageant. At nakita naman natin sa Miss Universe, di ba? Talagang naibalik niya rin yung lakas ng Pilipinas sa Miss Universe. So, good luck, di ba, sa lumalaban ngayon na si Chelsea Manalo. Diyos ko Lord, ang taas ng standard na iniwan doon ni Michelle Dee. I hope mapantayan yon ni Chelsea Manalo. So, yun, good luck sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, Mr. Arnold Vegafria.
Masaya. <laughs> So ayun nga, finally, di ba, nakita uli natin na nagharap itong si Mr. Nawat at saka si Mr. Arnold after nang nangyari noong nakaraang taon na pagwo-walk out niya sa Miss Grand na ikinagalit ni Mr. Nawat. And then ngayon, ayan na, si Mr. Nawat at saka si Madam Teresa at saka ito nga si Mr. Arnold ay peace on earth na. And Arnold nagpost, sabi niya, "It was an absolute pleasure being seatmate with Mr. Nawat, the CEO, President, and Miss Teresa." Sabi niya, Vice President of Miss Grand International during the National Director Lunch at the Blue Elephant, Bangkok. "Mr. Nawat and I had a great conversation about planning an exciting future collaboration, and I'm truly looking forward to what ahead. Thank you for your warm hospitality and for organizing this incredible pageant with such an excellent. The way your care for the girls and ensure to the top tier experience truly reflect the heart of MGI. Wishing you nothing but success for tomorrow finals night. Well, all excited to witness what will surely be a spectacular production. More power to your organization." Very Miss Grand, <laughs> di ba? So yon, naloka ako kay Mr. Arnold. Mukhang maganda ang kanyang pakiramdam. So ako naman, sana hindi na siya mag-walk out bukas, no? <laughs> So, charot. So, syempre, abangan natin. So, isa na ba tong sign na magiging maganda ang resulta ng Miss Grand ngayong taon na to para sa Pilipinas? So, alamin natin yan bukas. Medyo nakakakaba, nakakatakot, but syempre nandoon tayo, looking forward tayo na sana maging maganda ang resulta ng Miss Grand at kung ano man ang pinagpaplanuhan nila in the future, nakakatuwa yan kasi kung iisipin mo silang dalawa ay talaga namang nakikita natin yung tandem nila ngayon after na nagkaroon nga ng problema. So, peace on earth, sabi ng gano'n, di ba? Alam naman natin ang Miss Grand, very grand. So, maganda yung vibes na nararamdaman ko kasi parang feeling ko, ayan, nagkaayos na si Mr. Arnold at saka si Mr. Nawat. And then, naibalik ni CJ ang lakas ng Pilipinas sa Grand na inilaban naman niya ng bonggang-bongga. And tingnan natin yung magiging resulta kung ano nga ba talaga.
At para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Grand India, tingin mo siya kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Grand International ngayon? Well, isa siya sa mga napipisil dahil sa ganda na meron siya. Pero sa totoo lang, yung caliber na ipinakita niya ay hindi ko makita doon yung grand. Yes, sa evening gown, yes. She's a pretty, very beautiful, the way kung paano niya i-present yung sarili niya. Eh, syempre, maganda naman talaga siya. But sapat ba talaga ang ipinakita ni Miss India para siya na ang tanghaling Miss Grand International ngayong taon na to? Ando doon yung possibility. Pero, syempre, 50-50 din tayo. Hindi naman tayo nakakasiguro. Kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, dapat hanapin din nila yung grand performance talaga na ipinapakita ng kandidata dahil ayun naman talaga ang hinahanap nila, di ba? At tignan natin kung nakita nila yun kay India, kung mananalo si India bukas, eh wala namang question sa ganda ni India. But depende yan, di ba? Depende sa magiging sitwasyon bukas. So, yon. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam Miss Grand Myanmar and Miss Grand Indonesia. Tingin mo, papalo ba sila mamaya sa top 5 ng Miss Grand? Well, ang masasabi ko ay isa sila sa mga malalakas na kandidata in terms of, I think, sa botohan. Hindi ko sila nakikitang malakas in performance. Performance nila, soso lang. Pero yung lakas nila sa social media, ramdam na ramdam mo naman talaga. At wala naman duda sa mga to. Talagang masasabi mo na magaling din talaga sila pagdating sa strategy nila kung paano paiingayin yung mga pangalan nila sa social media. And isa yun sa mga nagugustuhan ni Mr. Nawat. Kaya mako-consider mo talaga sila pagdating talaga sa labanan na to, di ba? So yon, good luck! And then, of course, Miss Grand Venezuela, makabalik kaya sa top 5 ng Miss Grand? Yes, nako, si Miss Venezuela, hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan niya, pero to be honest, is just sa mga nakikita ko, pwedeng makatungtong ng top 10 dito sa competition ng Miss Grand ngayong taon na to. At talaga naman masasabi ko, consistency talagang masasabi din natin, consistent talaga ang ipinapakita niya, the way kung paano siya maging reyna bilang Miss Grand Venezuela. Di ba nagkaroon nga sila ng problema dito sa kay Myanmar na nag-attitude ng bonggang-bongga at nag-apologize na lang si Myanmar. So doon talaga ay naku, good luck kung mag-ano to. But tulad nga ng sinabi ko, nakitaan ko na pagiging queenly si Miss Venezuela kung paano niya talagang i-accept yung kamalian ni Miss Myanmar. So yon, I love her. At gusto ko siyang makarating sa top 10, sa totoo lang.
At ito ang sumunod natin chika, syempre Miss Grand Philippines. So yan na. Inaabangan natin lahat kung ano magiging resulta ngayong gabi dito kay Miss Grand Philippines dahil marami nga nagsasabi na possible nga na siya na ang mag-uwi ng corona ngayon ng Golden Crown. Pero syempre, andoon ako na umaasa pa rin ako na sana yes, sana siya na talaga, and medyo kinakabahan at the same time. But magtiwala tayo kay Miss Grand Philippines kung paano niya talaga susungkitin ang corona ngayon dito sa Miss Grand. So, nothing impossible, sabi ng ganon. Basta magtiwala lang tayo sa itaas, di ba? So, malay naman natin, tayo na ang makoronahan ngayon ng Miss Grand, di ba? So, matagal na natin itong hinihintay and then feeling ko naman deserve naman talaga ni CJ bilang Miss Grand title holder. Di ba? So, yan kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!